Hello mga tol, magandang araw po. Ako po pala si Rob, OFW dito sa Taiwan. Bali kaka-out ko nga lang po pala. Dumiretso na po pala ako sa night market para bumili ng ekstrang panarbaho. Ang dala ko palang service ngayon mga tol ay bisikleta, no? Yan po yung ginagamit ko panarbaho kung saan papasok po ako at uuwi galing sa trabaho. Yan po yung aking pangmadiinang service dito. Siya nga pala mga tol, ang uso nga palang service dito ay e-bike. Hindi sila masyadong nagamit ng mga motor dito. Meron man mga motor pero ano siya, mga scooter, mga matic. Pero kadalasan po makikita mo service dito sa mga company ay mga e-bike.
Katulad
Po nung nasa bandang unahan ko, ayan po ay matic, pero bihirang-bihira ka po makakita ng ganyan. Kasi madalas pong ginagamit dito panarbaho or service kahit mga babae, lalaki. Madalas po talagang ginagamit dito ay mga e-bike. Pero kung ako ang tatanungin mga tol, mas nag-enjoy ako ngayon sa bike kasi doon sa Pinas, sawa na ako sa kagagamit ng motor eh. Yung ang motor ko napabenta ko na rin eh. Pag hindi na rin ako masyadong gumagamit ng motor kasi mas sa ngayon mas nag-enjoy talaga ako magbisikleta. Tuwing papasok at uuwi galing trabaho, mas okay siya para sa akin. Pero kung gugustuhin kong bumili ng e-bike, makakabili naman tayo dito ng worth 3,000 or 2,000, 3,000 pataas. Mga yan, meron ka na nun. Pero kasi medyo mahal din ang battery. Makakabili ka na mura pero bibilhan mo pa siya ng battery. Medyo mahal pa rin ang battery. Kaya kung akong tatanungin, mas satisfied ako ngayon sa pagbabike. Mas nag-enjoy ako. At kung bibili man ako, siguro hindi ko masasabi. Siguro matagal-tagal pa. Kasi isa din kasi sa pinoproblema ko ngayon ay yung aking pagbabudget ng aking allowance. At siya nga pala sa mga nagbabalak mag-apply dyan na pa-Taiwan, umpisahan niyo na po mag-apply kasi unang-una matatapos tong 2024 siguro naman bago ito matapos ay makaalis na rin kayo. Good luck sa inyo lahat mga tol. Yun lamang po. Maraming salamat at huwag niyo akong kalimutang i-share ang ating video at i-like at sana patuloy niyo akong suportahan. Maraming maraming salamat po.